Humigit kumulang ₱250. Ito ang iminumungkahi ngayong bayad sa mga sasakyang papasok o dadaan sa Central Business District ng Baguio City bilang solusyon sa mabigat na daloy ng trapiko.
Alam mo, part ng smart mobility na component, yung mobility fee. Sabi ko nga sa iyo, stakeholders engagement, pinapakita sa inyo ano ba yung kabuuan ng sistema para ma-address natin itong traffic congestion natin.
Kabilang dito ang mga sasakyan ng mga residente at mga turista. Mariin naman itong inalmahan ng residenteng si Jenny.
Taga Baguio kami, bakit kami, oo, dapat kami nga ang maging lenient kami sila sa amin eh.
Ayon sa Metro Pacific Tollway Corporation o MPTC, na siyang nagpakilala at mangangasiwa sa naturang proyekto, isang mobile app ang gagamitin.
You will simply have to drive into the city, you get a warning or a pre-alert signage which lets you know that you're actually entering a mobility fee charging zone. At that time, you have an option to either take a different route, which either goes around the mobility fee charging zone, or if you choose to enter the CBD, then the license plate cameras will be the ones that detect your vehicle and identify that to your account, and you can then settle the fee within 24 hours.
Mababawasan daw nito ng 20% ang bilang ng mga sasakyang dumadaan sa CBD kada araw. Maaari na ring mag-book ng parking space ang mga motorista gamit ang application.
The Central Parking Management System is basically a system that connects all the major parking facilities within Baguio City. Motorists will be able to see the availability of parking spaces through variable messaging signs, which will be placed along the roads leading towards certain zones within the CBD, as well as on their mobile phone. You'll be able to check your mobile phone and see, are there parking spaces in the place that you are trying to go to?
Directional yan. From all the barangays, going to CBD lahat yan. Hindi tayo circumferential.
Pero malaking katanungan ngayon ng residente at traffic engineer na si Engineer Ted Tan kung may sapat bang parking spaces sa lungsod.
Kanya one ride lang tayo kahit saan yan eh. Ikaw, taga Baguio ka. Congested na nga dyan sa may Naguilian area na yan. Dadaan sila. Just imagine, 25,000 in a single day. Eh pupunta yung lahat sa tourist spots natin na ang parking natin eh ilan lang. Just imagine yung 25,000. Sabihin mo na lang 5,000. Eh ilan lang ang capacity ng Burnham Park? 100 plus. Sabihin mo na 200 plus. Sa Mines View, roadside parking lang. Siguro sabihin mo na 60. <laughs> Right Park, 100. Eh thousands ito. So yun ang malaking problema natin that need to be addressed. Kakaroon ng problema, these thousands of vehicles need to park.
They have to park pa kasi bababa sila, maglilibot yan, hindi naman dadaan lang sa Burnham Park tapos na uwi na ng Manila.
Ang kakulangan nito ang tunay na problema kaya't nagkakaroon ng pagsisikip ng daloy ng trapiko. Kanya ring kinontra ang planong pagpapataw ng fee sa mga papasok sa CBD.
If you make that CBD a congestion charge area, eh saan ka pa dadaan? There is no alternate road. Kada daan mo doon, 250 ka ng 250. Kung apat na beses ka, umaga at hapon, sa peak hours, 1,000 pesos yon. Siguro, bibigyan nila ng discount ko, no? Eh, malaki pa rin yan, kahit 100 pesos pa yan. Why deny the people of Baguio traversing the Central Business District? Ang tamang dapat i-address ay yung tourist-induced traffic.
Sakaling matuloy ang naturang proyekto, pahihirapan daw nito ang mga residente ng Baguio. Bagamat wala pang pinal na kasagutan ang alkalde ng lungsod tungkol rito, hamon niya sa mga kumukontra.
So, magbigay sila ng option. Ano? Magbigay sila ng option. Ano bang option?
Dagdag niya, magkakaroon pa ng mga panibagong public consultations para mapag-usapan ang naturang planong congestion fee sa Central Business District ng Baguio. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.